Oh, ninety ang kilo. Oh. Pang lumpiang isda. Dito one hundred.
Apo, barilete yan, sir.
Yellow pin.
Yellow pin. Sandaan lang, sir.
one hundred.
one fifty
one fifty to, punong-puno na. Dalawang kilo. Oy, sap-sap. Ay, nako. Ito yung tinatawag na may laway, no?
Opo, yan po. Kaya mahal siya.
Ito talagang first class. Ayan na. Ayan na, isang magandang buhay. Nasaan na naman tayo? Uy, nakapatay ang camera sa harap. So ayan mga ka-farmer, nandito na naman tayo sa Subic. Siyempre. Ah, dahil gusto kong ah, ihain sa inyo ang mura at masarap na lumpia. <laughs> Ayan, nandito tayo. Hanap buhay at the same time ay hanap puyat. So, ayun, uh, Subic ulit tayo. Hindi ko alam kung uh, saan kami mapapadpad after dito kasi sayang po yung biyahe kung kami po ay uh, ito lang ang sasadyain, ano, gasolina, di ba? Sabihin niya, talo ka pa dahil naggasolina ka, nag ano. Pero, ayun nga, uh, uh, ano natin, balasahin natin. So, sisilip tayo sa Subic, ayan, at uh, di ko alam kung makakapunta pa kami ng ano, mamayang gabi, bagsakan. So, ayan. Tapos, uh, baka mag San Marcelino, San Narciso. Ah, uh, yun, mga ano nyo po, ma, at least makadalawa o tatlo pa tayong palengke. So, ayan, bisitahin na natin. At uh, itong kasama ko ay nag uh, papadala lang ng mga schedule ng lechon, mga farmer. Yan. Patayin na natin si Cardo. Uy. Dito na po tayo at ito na ang pagkain namin. Ayoko ng kanin. Binili pa rin ako ng kanin ni Bebe. Kasi daw hindi siya makaano ng walang kanin.
Hmm?
Ay.
<laughs> Sabi ko hindi ko kayang ubusin yung isa.
<laughs> Oh. Alam mo ba ito, Bebe, lumpiang isda ito. Ngayon, nagtanong ako sa kanya. Sabi ko, ano pong isda ang ginagamit niyo? Sabi niya, depende kung ano ang mura nga naman. Tapos sabi niya, minsan, ah, galunggong, minsan, yun nga, yung, yung skipjack na sinasabi ko sa'yo. Yung gulyasan na, ano, yung tambakol, Tagalog. Tapos, minsan, yellowfin pag mura daw. Yellowfin din. So, pwede pong gawing lumpiang isda. Ito, titikman natin lumpiang isda nila. Mmm. Iba din ang lumpia nila.
Tapon, tapon.
Ganda nito. Ayan o. Wala na. <laughs> Ayan. Tapos na po ang kain natin. So, ang susunod naming kain ay minimum ng alas diyes ng umaga. Ah, dahil five thirty na. Discipline is the key. <laughs> Next week, gusto kong kumawa yung seven seventy-nine. eighty-one naman eh. Mabilis na lang yan. Ayan, tayo po ay papunta na sa... Uh, ay, bebe, mag-message ka ng mga bibilhin, ha? Again, ha? Lumpia wrapper, saan mo bibilhin? Makakaposin na naman tayo. Naku, wala yata yung mumors na mga ano, ah. Ayan. Ay, yellow pa, problema natin, mga kafarmer. Sana maraming isda ngayon. Bisugo, target ko din. Mura ng bisugo dito eh. Ayan, ah. Skipjack, oh. Sandaan na naman. Si Boy, isandaan.
ninety lang kilo, ninety. Sandaan lang sa barilete.
Oh.
ninety lang kilo, sir.
Oh, ninety ang kilo, oh.
Ito, sir, sandaan.
Panglumpiang isda. Dito, one hundred.
Apo, barilete yan, sir.
Yellow pin.
Yellow pin. Sandaan lang, sir.
one hundred. Kaysa galunggong.
Yan,
Para kumita-kita naman tayo.
sandaan mo, sir, sandaan. Isang kilo mahigit yan, sandaan.
Ayan, oo.
Barilete po yan natin, yellow pin.
O, meron pa. Lipistikan, no?
one hundred.
Mabilisan na lang.
Sandaan ang barilete, sandaan.
Mabilisan. Basa. Dami isda. Ito, pang-ihaw, oh.
one fifty.
Lipstikan, pang-ihaw.
Na.
Oy.
one fifty po, dalawang kilo na yan.
one fifty to, punong-puno na. Dalawang kilo. Oy. Pang ano natin yan. Lumpi. Laki.
one fifty lang po, one fifty.
Oy. Ya. Oy. Ya. Parang sarap magmasinlok ngayon, ah. Daming isda ngayon, no? one fifty, ah. Parang gusto kong dumiretso ng Masinloc na ito.
Yeah, fifty lang.
Parang gusto kong dumiretso.
fifty lang, fifty.
Oh, bebe, fifty.
fifty lang po yan. Maliit malaki, fifty lang.
Oh, ayan. Ito po, salay.
Sandaan po sa lay.
Ginto. Ayan. Wala yung tropa, oh. Walang uh, blue marlin. Ayun, oh. Mga panigang natin. Bisugo. Bisugo. Magkano? three fifty, bisugo. Walang, walang blue marlin si tropa, ah. Nasa labas ka, brother. Wala ka bang ano? Ng blue marlin tayo?
Wala ngayon, sir. Mataas ang blue marlin, hindi makapagkatay eh. Umaga lang po, umaga. Paghapon kasi, sir, hindi makapagdali at mahal.
Oo.
four eighty ngayon eh.
Aro.
Nakaraan, three hundred lang.
Sayang. Ha?
Ay, kalahati ba to?
Sapsap. Sarap ng sapsap na yan. Eh, si brother ko, andito na naman.
Say, boss. Ay, sir. Kumusta, sir? Tahong, sir. Tahong, o ano, sir? Bitilya. Galing norte, sir. Kabangkal. Norte. Ang ipon natin. Anong isda hinahanap mo, sir?
Marami bang isda ngayon sa fishport? Wala, walang buwan, no?
Wala pa, sir. Wala pang gano'n, sir. Wala pa.
Magtatag-ulan na. <laughs>
Oh, wala pa, sir. Wala pa. Pusit nga, sir. Wala eh. May pusit, di ba, sir? Di ba dati may pusit tayo? Wala, sir.
Oo, ano?
Nawawala. Ayaw man laban. Ayaw man laban ng...
Hindi, sa Masinloc baka meron.
Ayaw mo ko lang sa Masinloc, sir. Kasi pag meron doon, sir, di-deliver din dito eh.
Oo, lumalaot ito eh, no?
Oh, wala, sir. Talagang hindi na ubos na ito. Ito, ba't nawala ng pusit to? Sabi daw ng lumalaot, ano daw? Maraming pusit daw, sir, sa dagat. Kaya daw, ayaw dumanlaban nga lang.
Hindi, wala nang buwan naman eh.
Ayaw pumasok sa net. Ayaw manlaban. Yung manlaban yung papasok sa net.
Oo.
Tumatakas. Ay, pag nanlaban daw yun, papasok sa net yun eh. Karga ng salo.
Baka kulang sila sa ilaw.
Parang ano, sir, ayaw nga manlaban, sir, sabi. Ayaw manlaban. Maraming pusit daw, sir, sa dagat. Sa bangka, di ba? Ito yung pusit.
Hindi nagkukumpulan, ano, parang ganon.
Oh, ayaw pumasok sa net, sir. Di ba?
Hindi sumasalubong.
Kahit magsiwa, di ba? Pag ano kasi sinisiwasi mo yun, yung tubig.
Oo, oo, oo.
Para binubula mo yun eh.
Oo, tapos
Yun, ayaw manlaban, sir. Yung ganun. Ayaw pumasok sa bangka. Ibig sabihin, mga busog pa sila. Meron naman, sir, ganito kaliliit. Kanina. Ganito kaliliit ang parang pusit ko eh.
mahina pala, no? Kay Blue Marlin, wala din.
Oo, oh, sir. Wala rin blue marlin, sir. Puro ano lang. Isang, isang muka, hugis ng isda. Hipon, galunggong, alumahan.
Pero mura yung ano, ano,
Yan ba yung bukid? Hindi. Butil na yan.
Ang binili niya, sir.
bitilya. Magkano yung bitilya mo?
Yan, sir. Dating three eighty, sir. Bumaba yan, three twenty.
three twenty ng bitilya.
Dating three eighty. Yan ang sweet and sour, sir. Ah, uh, steam.
Sigang.
Sisigang, yan, ihaw. Yan ang luto niya, sir. Yan yung mga doctors recommend, sir. May kaliskis.
three twenty bitilya.
Doctors recommend. Pang malakas ang ulam yan, sir. Yan ang sabi nga ng doktor, bakit ka pa magagamot? Ulamin mo na lang. Sabi ng doktor. Oo, sir, kasi alam mo yung James, sir? James L. Gordon. Ganito kinukuha niya, sir. one hundred, ah, five hundred pieces.
Ah, yan, bisugo.
Oh, ito, basta may kaliskis daw, sir. Ito rin kasi.
Oo.
five hundred pieces ang bibigyan namin ito, sir, para yung mga pasyente ngayon, mga bag, bagong panganak, yung mga nanghihina, yun daw kinuha.
Oo.
two twenty lang, madam ko.
Ah, yung bitilya. Ang galing si brother, ah. Pwede, ayan.
Ako, sir, ito, sir. Pili ka na, sir.
Baka bukas, mga bisita.
Sandaan lang po, isandaan, galunggong.
Tingin sa dulo.
Paano kaya yung sapsap niya? Lalaki, bebe, oh. Sarap. Kaya magkano yung sapsap?
one eighty kalahati.
Kala ko one eighty na kilo. <laughs> three sixty ang kilo. Pwede pa. Nagpa five hundred sa iba yan eh. Laki eh. Ano, do you want the sapsap and beautiful?
Pwede bang pumili?
Kahit isang kilo lang, ah.
Makakapili, hindi.
Ha?
Makakapili, hindi.
Ano na?
Makakapili, hindi.
Eh, pwede naman siguro.
Pwede po kayo mamili.
Oh, yan oh. Tignan mo.
Malaki.
Ano?
Pili ko na.
Dati pang mahirap to ngayon. Bumaligtad ang mundo, no? Na, na-promote. Ayan, mga ka-farmer, ang sapsap. Ay, nako. Ito yung tinatawag na may laway, no?
Opo, yan po. Kaya mahal siya.
Ito talagang first class.
Yung haba, peke.
Waling yun, waling.
Ha?
Sapsap waling.
Ah, uh, naghahanap nga ako nitong dried na ganito kalalaki. Wala eh. <laughs> Mahal naman bebenta. Ah, uh, isang kilo na ba yan?
Kulang pa, sir.
Ano, sa atin lang yan. O, ano. Oh, bigyan, gusto kong bigyan si Ma. Paborito ni Mother to eh.
Oo. Ang matatanda talaga gusto yan.
Oh, isa't, isa't kalahati na para yung nanay. Ayan, lawayan, no? Oo, oo, oo. Malaway. Marami pa pala. Sige. Kailangan. Mabait si ate, pinapili tayo.
Uy, tumalon.
Ay, huwag kang mabuhay. Oh. Kintab, oh.
Sir, kalahati, sir.
Ay, sakto naman.
Lagyan ko na rin sa maliliit.
Ay, salamat sa Panginoon. five forty. Ayan. Ang mura ngayon ito.
two twenty sa malalaki, sir.
Doon sa ano, maliit.
Yung maliliit.
Skipjack, ano? Skipjack tuna. Anong tawag niyan dito?
Yung maliliit mura. Ah, gulyasan, sir.
Ah, uh, gulyasan, ano?
Magkano?
five forty. Wala kang galunggong ngayon.
Wala na, sir. Ubus na po.
Ayan. Ah, naka five forty tayo. Ito ah, the best mga farmer ah. Ayan. Shoutout kay Tita Ligaya Lim. Tita, pamalengke na lang kita dito.
Sandaan po, dilis singkwenta lang.
Ayan. Pinagkakaguluhan si brother. Ang sarap nito. Pampano. Hinanap natin na pampano, yung itim. Oy. Ang dilis. Mga maraming dilis, oh.
singkwenta lang dilis sariwa.
Oh, bebe, oh. Dilis, fifty lang. Ang sombrero ako pa. Uy, laki ng bangos. Ano pa? Ah, uh, alin? Ano na?
Ano malalaki?
Oo. Hindi, hanap tayo iba. Ah, bukas na. Oo nga, ano, oo. Tama, bukas na tayo bibili. So, dito tayo. Dito tayo. May bisugo ako nakita. Bisugo, bebe, oh. Ay, kamukha ni Mang Jun.
Sa'yo.
Magkano po dito? Bisugs.
Bisugo, four fifty kilo.
four fifty, malaki, ano? Dito.
Ayan, three fifty lang dyan.
three fifty. Medyo nagmahal ata ang bisugo ngayon.
Oh, mataga bisugo.
Or, okay, binibingwit ko.
Sariwa naman yan. Ilan gusto mo?
Kailangan, mura tayo.
Marami naman isang kilo na.
Baka hindi ako makatulog, ang mahal eh.
Ah, mahal talaga bisugo.
Baka mapanaginipan ko. <laughs> Hanap tayo ng mura-mura, mga ka-farmer. Ito kay nanay. Meron diyang mura-mura dyan. Ayun, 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 ayun. Ayun, ikot muna tayo. four fifty yung malaki pero sarap nun. Ayan, dito kay nanay.
Bitilya. Magkano po ang bitilya?
three hundred na lang.
three hundred. Mas mura ang bitilya dito, three hundred. Grabe, bagsak presyo. Oh, ayan oh. Ang bisugo ni nanay. Pwede pa naman.
Sanda-sanda lang po yan. Pag dalawa, one fifty, bibigay ko. Bahala na malugi. one fifty dalawa, one fifty dalawa, one fifty dalawa.
Bahala na malugi.
Ito,
Magkano po yung bisugo niyo, nay?
sanda-sanda. Ito, one fifty dalawa. Kaya gawa ko na lang ng pera yan para.
Ito po, ito po, magkano?
Sorry, no?
Ito, ito.
Ito, isang daan, ito, isang daan yan. Ito, maliliit, one fifty dalawa.
Pwede na to. one hundred. Mali, malaki.
Dalawang plato, one fifty, oh. Ito,
Hindi ko kaya yung three hundred eh.
ito isang daan, isang daan, oh. Ito isang daan.
Oh, ayan. Hindi na ang bisugo yan.
Alin po dyan?
Ah, ito na, ito, ito, ito. Tapos yun.
Eh, wala lang akong dito, te.
Ah? Ito eh. Dalawa po, dalawa. Baka pag bumili na ako na eh, dadami na yung... Hindi, yung isa po, yung isa.
Ano?
Oh, ito, ito, ito. Yeah. Ay, nahulog pa. Yung kape nyo na, eh, natpapatakan ng ano ng isda. Ayan, dalawang kilo.
Tama na po yung dalawa?
Ano, bibili na tayo ng panglumpia dito?
Ito ayaw mo, pagluto ko sa gata, dalawa one fifty.
Kuya, are, panlumpia. Sandaan lang. Mahigit isang kilo.
Dalawa one fifty na.
Tulingan bilog, eh, no? Tulingan bilog, ano?
Opo, are masarap bilog. Tsaka huli ng Pangulong are kuya ngayon.
Ah, Pangulong hindi, mas yellow pin tayo, mas masarap.
Sandaan lang.
one hundred din yan.
Malasa po ang bilog. Sandaan lang po. Ay, sandaan.
one hundred.
Oh, two hundred.
Ha?
two hundred. Ayan, thank you po, Nay.
Sandaan po.
Ito tayo. Ano, ah, uh,
Ay, sir, sandaan lang.
dito, dito.
Sandaan lang po, sandaan. Yung nabili kong ganyan, sir, one hundred lang po bangus. Na, sir. Daing po, nakabiyak na one hundred.
one hundred.
one hundred po. one hundred lang daing, one hundred. Kuya, isandaan lang po, isandaan.
Ito, buo na.
Lang po.
Oo nga, no? It's up to you. Ano? <laughs> Gulyasan. one fifty ang to. Ang bisugo.
Isubo, sir, two eighty na lang.
two eighty, nagmura dito. Reyna ng bangus. <laughs> Tropa ito eh. Ayo. Pero maganda yung buo na lang, ano, bebe?
Sandaan lang yan, kuya, sandaan. Sandaan lang yan, sandaan.
Day, alis na muna, Day.
Hindi ka mangangati sa singkwentang ito.
Ah!
May maragol ako dito. one fifty, one thirty na lang po ang kilo.
Wow, maragul. Tayo sa yellow pin, bebe. Yun na lang ang anay natin. Para naman espesyal ang ating uh, lumpiang isda, eh. Ay, ito. Oh. Sariwa pa naman. Oh.
Ay, sandaan na lang po isang kilo.
Oh.
Pili na po kayo.
Ay, sariwa pa. Ha?
Ganyan po talaga yung mga pirit.
Ano?
Maliliit po, malalambot. Pero maganda po yan, no?
Dito.
ninety lang po.
Mas white meat kasi ito eh, no?
Ah po, white meat po. Ito po kasi red.
Oh, ma madugo to.
Madugo.
Ito mata. How many kilo?
Hindi nagtinda. Hmm.
Na?
Eh, sir, pili na po kayo.
Eight? Walong kilo. Yan ang masarap ilumpia, di ba?
Opo.
Oh.
Sarap po yung lumpia talaga yan. Ilang kilo po?
Parang walo. Tingnan natin ang walo. Oh. Pwede. Ah. Sa apat.
Nakuha na lahat eh.
Tansyado mo, brother, ah. Di pa yan. Sobra yan. Ayan, apat.
Palitan natin mas malaki.
Oh.
Ang mga bata.
Yan, apat na kilo. Ayun din, yellow pin din yun, ano? one hundred, one hundred, di ba?
Eh, may medium ka?
Dali tayo murang bisugo. Mahal yung ano, four fifty. Hindi ko kaya. Pero ang sarap ng malaki na yun, bebe, no?
Mm. Mas fresh naman itsura kasi.
Ah, oh, fresh naman. Yan talaga ang bisugo habang lumalaki nagmamahal. Kaya lang, eh, budget meal lang muna tayo ngayon. Medyo ano na kasi yung kay Lola, pero pwedeng pwede pa yun.
Lasa pa rin.
Medyo ano na yan, yesterday once more, mga ganon. <laughs> Yesterday once more. Nako. Yes, special lang ano natin, eh, yellow. Eh, pusit, patay. Ay, bukas na. Walang pusit si ano. Pangako ko kay Kongkong pala. Yari. Iba na lang.
Kunin nyo na lahat, sir? Sir, ano lang yan? eight forty na lang lahat.
Saan ba nabibili ng yellow dito, tol?
Pag nakasasakyan kayo, sir, pwede nyo nang iikot yung sasakyan nyo pag gano'n, no? Yung yellow kasi sa baba lang sa daanan. Yung kanto nito, kanto nito pa rin. Yung kanto nito, sir, dyan. May exit po dyan palabas eh.
Ah.
Parang U-turn lang po.
Ah, bibili ng yellow. Pwede naman, ano. Oo. Ayos pala eh.
eight forty oh. Special lang uh, lechong ano, ano natin, lumpia natin eh. Yellow fin. Diba? Ayan. Kung bukas makakita pa tayo, pwede pang dagdagan ano. Kaya lang bukas parang mas mahal ano.
Baka po. Araw-araw po kasi nagbabago yung presyo eh.
Kasi mas hindi, tsaka mas sariwa kasi pag siyempre, di ba? Given naman eh, no? Parang paghapon na medyo teka kaysa ma, di ba?
Apo. Mas maganda pa talaga umaga kasi bagong dating pa talaga yung mga isda.
Oo.
Maghapon mas mura na.
Hindi, kung na medyo nagtitipid ka hapon nga mamalengke. Kasi ano na yun eh. Parang labas na yung puhunan, no? Di ba? Oh, ganon. Ayan. Teka, bigat. Kaya. Talagang galing ng taga-bitbit ko, oh. <laughs> Hindi kaya, bebe, yung ano, table, ano, ah, tennis elbow. Kaya ng mabigat. Ayan po, mga Kafarmer, dito sa Subic, hindi ka masisiro. Ayan. Oh. seventeen minutes. Ayan. So, tingnan nyo naman ito. Dito, ninety ang kilo. Yung yellow pin, one hundred. Saan ka pa? Oh, kaya? Ay. Indian mango, meron pa dito. Ay, dito, saan tayo? Dito na. Ay, nandun naman tayo nakapark sa kabila. Pwede naman daw umikot. Ayun. Ah, okay. Ikot tayo. Ayun, doon. Pwede naman. Ay, no more. Sarado na ang ano. Wala na po. Sarado na ang bibig. Ano tayo bibili? Grabe, armado ako. Dalawang ano, bini, ang dala namin mga farmer. Dalawang uh, cooler yan. Ayan. Oh, diba? Oh, black. Teka lang, bebe. Wag mo pilitin. At uh, ayan. Galing ni Rizal maglinis ah.
Jomar yan.
Ha? Sino naglinis ito?
Diyan. Si Jomar.
Ah, si Jomar. Sige, ginawa natin yan.
Pero sa kanilang dalawa lang naman talagang ano.
Household chores.
<laughs> Oo.
Ayan.
Kung hindi si Rizal, si Jomar.
Pagiling tayo, one hundred pesos.
Vlog niya, vlog.
Mas maganda kasi naka-crush.
Na-upload mo?
Ka-farmer.
Ano pangalan?
YouTube, YouTube.
Ano pangalan mo yan? Papanoodin ko yan.
Kafarmer.
Kafarmer?
Oh, oh.
Ah, sige. Shoutout niya kay Aliyah.
<laughs> Rekta nyo na, tol. Rekta na natin.
Rekta na, rekta. Diyan, napanalo yun dyan.
Yan. Ah. Walang, walang kawala. Ayan.
Ano ulit yun yung farm?
Okay na?
Farm ano yun yung farm?
Kafarmer. Wala yung kawala. Ay. Thank you, thank you. Ayan. Okay na to. Ini umikot na lang tayo. Ayan. Road trip, <laughs> ah, round trip pala. Nikutan namin yung palengke. Ayan.